Minsan nahihirapan sa barkong sinasakyan, mga ngiti sa mukha at mata kapag nakikita ang pamilya na masaya at sa kanilang mukha na may kasiyahan, ang hirap at pagod ay nawawala at ang kalooban ay gumagaan. Sapagkat kami dito sa barko, matatag at lumalaban para sa kinabukasan. At ito ang aking kwento. Isang tunog ng alarm clock ang nagpapagising sa amin sa oras ng pagtatrabaho. 8 o'clock umpisa ang trabaho namin dito sa barko. Kaya sa araw na to, maghanda na para sa panibagong araw, panibagong trabaho na naman. Mga kataga at salitang masarap pakinggan, trabahong gusto makamit ng karamihan, ito ang kwento ko na nangangarap ng isang seaman ng barko sa karagatan.
Grinding kami. So simula dito sa up, papunta doon sa forward. So doon kami punta.
Summer dito ngayon kaya summer job kami. Deck painting, pero bago magpintura, grinding muna para makinis, para matanggal yung mga kalawang. Sa mga nagbabalak magbarko, bilisan nyo na. Nagantay na sa inyo ang maraming kalawang dito sa barko.
Timpla muna kami ng pintura. So dyan tayo papasok. May pin store namin. So papasok tayo ngayon. Pintura kami ngayon. First primer pa lang. Ito yung mga kasama ko sa pamintura, si Mayor.
Galing mamintura yan, partner. Oh, galing din magtimpla yan. Parang gumagawa ng cake yan eh. <laughs>
Malayo man sa pamilya, nakakamiss man sila sobra, ngunit lahat kinakaya. First primer ang ginagawa namin sa pagpintura ngayon.
Wishing on you be my own.
Habang nagmemerienda or nagkupi time kami, kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang hawak na cellphone, para kahit papano mabawasan ang pangungulila sa mga mahal sa buhay. Minsan nahihirapan sa barkong sinasakyan, mga ngiti sa mukha at mata kapag nakikita ang pamilya na masaya at sa kanilang mukha na may kasiyahan, ang hirap at pagod ay nawawala at ang kalooban ay gumagaan. Sapagkat kami dito sa barko, matatag at lumalaban para sa kinabukasan. At ito ang aking kwento.